Alam niyo ba mga kaibigan na pwede tayong magmulta ng 1,000 pesos kapag nahuli tayo na gumagamit ng ganitong tsinelas o yung ganitong parang Crocs. Good morning and good day sa atin mga kaibigan. So, nakita niyo mga kaibigan yung pinost natin na maaari tayong magmulta ng mahigit 1,000 pesos kapag nahuli tayo ng LTO na gumagamit ng ganyang klaseng tsinelas. Kasi mga kaibigan, nasa batas na yan, nasa Republic Act, ayan, nakalagay, <laughs> nakapost na yan. Sinasabi na kapag po tayo ay nahuli na nakatsinelas, eh magmumulta po tayo ng 1,000 pesos plus. Magtataka kayo kasi sabi ng iba, pwede daw yung ganyang klaseng tsinelas, di ba? May yung iba talaga pinapalusot yan na pwede sa kanila, siguro sa mga police pwede, sa mga enforcer pwede. Merong ibang LTO yata, kung di ako nagkakamali, eh, merong nagbibigay or pinagbibigyan. Parang ganun. Pero dito sa kaso na to mga kaibigan, isang kasamahan natin, nahuli po talaga siya ng <laughs> LTO na nakatsinelas. Yung ganun ang gamit niya. At take note ha, nakababa pa po yung strap niya na hindi niya nasa likod yung strap. Kasi may nakikita tayo na sabi pag nakababa daw yung strap, eh pwede daw yun, hindi raw mahuhuli yun. Pero ngayon mga kaibigan, nakita po talaga natin na nahuli po siya. Kasi yung time na yon mga kaibigan, doon tayo sa shop. At pagbalik niya galing shop, sabi nga niya, nahuli daw siya ng LTO kasi nga daw nakatsinelas siya at yun ang gamit. Nakababa naman daw yung strap, pero tinikitan pa rin siya. Akala nga namin 500 pesos lang yung penalty niya. Pero nung tinubos na niya, pagdating ng resibo, ayun, nakita na na meron siyang violation na nakatsinelas at ang multa ay 1,000 pesos. Ayan mga kaibigan. Pinost ko na rin yung resibo na katunayan, eh, may 1,000 pesos na multa. Ba't ba tayo nagawa ng video tungkol dyan? Kasi gusto ko rin i-share sa inyo na tayo or marami sa atin, wait lang, traffic. Wait lang, wait lang, traffic. Yan. Yan, <laughs> gusto ko lang din i-share na totoo, kahit naman ako, gumagamit ako ng ganyan tsinelas eh, na parang Crocs o Crocs. Kasi ang alam ko eh, kapag nakababa yung strap dyan eh, hindi yan huhulihin. Kasi may napapanood na tayo, may nakikita na rin tayo. Alam natin, hindi bawal. Pero ngayon, dahil nakita natin dyan, ko lang din sabihin sa inyo na hanggat maaari at lalabas kayo o pupunta kayo ng highway, eh magsuot na po tayo ng whole shoes. Kahit mga ganito, mga kaibigan, yung ganitong rubber na sapatos, eh po pwede po yan kasi whole shoes naman yan.
Compare natin dun sa Crocs, o parang Crocs ha. So disclaimer lang, yun, masasabi hindi daw po pwede yun. Mura, halos magkasing presyo lang din naman yan. Kasi yung ganong tsinelas parang 120 hanggang 150. Tapos yung ganitong sapatos na horseshoes na rubber, eh 150 din to 180. Konti lang ang diferensya naman niya. Kaya lang, kapag naman nahuli tayo na gamit tayo tsinelas, eh 1,000 ang multa. Pero yung rubber, eh syempre walang huli yun. Pwede rin pang ulan, pwede, maganda rin gamitin yung pang ulan, pang init, kasi nga eh butas-butas. Tulad yung ginagamit ko, kahit saan ako magpunta, gamit ko, lalo pag napunta ako ng malayo-layo tulad ng Manila, yun, ginagamit ko yung ganong klase kasi kung abutin man ako ng ulan sa biyahe, hindi nakakapanghinayang. Mga kaibigan, na nag-share lang ako sa inyo na hanggat maaari, iwasan po natin or wag tayong gumamit ng parang Crocs o yung ganitong klaseng tsinelas kapag bibiyahe tayo sa malalayo para iwas huli, sayang ang 1,000 pesos. Maraming salamat, ingat po tayo palagi ha, kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye! Thank you!